Mga kaibigan, mga mahal naming kasama sa H R Healthy, makinig po kayo. Naranasan niyo na ba na parang humihina na ang apoy ng sigla sa inyong kalooban at ang mga kilig ng kabataan noon ay parang lumang pelikula na na kapag pinanood ulit ay malabo na lang? Yung relasyon mag-asawa ba kamo? Minsan, nagiging malayong alaala na lang, parang masarap na ulam pero kulang sa pangunahing sangkap na nagbibigay ng kakaibang lasa. Marami sa ating mga kaibigan ang maaaring mapabuntong hininga na lang, iisipin na ganito na talaga sigura pag tumatanda, tatatanggapin na lang ang takbo ng panahon kasi wala namang magagawa. Pero teka muna mga kaibigan, huwag po tayong sumuko agad ng ganoon na lang dahil mayroong isang sekretong napakaganda, isang bagay na akala natin ay hindi mahalaga, pero sobrang halaga pala. At ito'y matatagpuan lang sa ating kusina, ang lugar na pamilyar sa atin at araw-araw nating pinupuntahan. Mahigit tatlumpung taon ang naglilingkod para sa kalusugan ng ating komunidad, lalo na sa mga kaibigan nating nasa dapit hapon na ng buhay. May isang doktor na madalas tawagin ng mga tao ng may pagmamahal na doktor ng lahat, ang nakatuklas ng napakaraming kamanghamanghang bagay sa pang-araw-araw na pamumuhay. Sabi niya, ang susi para muling dumaloy ang sigla, para muling mag-alab ang mga pagmamahalang akala natin ay nanlamig na, minsan ay wala sa mamahaling gamot na kumikinang o sa mga komplikadong paraan na nakakapagod lang isipin, kundi ito'y nagmumula sa mga simpleng pagpili natin sa bawat araw, sa pakikinig natin sa hinaing ng ating katawan na humihingi ng pagkalinga, mula sa mga regalo ng kalikasan na sadyang dalisay, matamis at presko na parang bukal ng tubig. Subukan ninyong isipin, sa pamamagitan lang ng pagdaragdag ng ilang uri ng gulay sa ating kinakain araw-araw, na parang isang masipag na hardinero na pumipili ng pinakamagandang binhi para sa kanyang hardin, ang isang kaibigan nating nasa edad na pitungpung taong gulang na noon ay biglang naramdaman na sumigla ang kanyang katawan sa paraang kamangha-mangha, na parang isang tuyong puno na biglang nabuhayan matapos madiligan ng ulan. Mas maging malakas ang daloy ng dugo, mas naging sagana ang enerhiya tulad noong kabataan pa, at ang tiwala sa sarili na akala niya'y naglaho na ay muling nagbalik, matatag at puno ng buhay.
Hindi kailangan ng anumang hiwaga, mga kaibigan, at hindi rin kailangan ng himalang gamot na mahirap hanapin. Ito'y simpleng sikreto lang ng kalikasan na tahimik na gumagana, banayad at malakas na parang isang napakagandang tugtugin ng buhay. At ngayon, sabay-sabay nating bubuksan ang sikretong ito. Tutuklasin natin ang apat na magagaling na gulay na tila pangkaraniwang lang pero hindi birong galing, na parang mga matatalinong ermitanyo sa mga lumang kwento, bawat isa ay may angking galing. Ang mga ito ay hindi lang basta pagkain para mabusog, kundi mga mahalagang gamot mula sa kalikasan, mga mapagkakatiwalaang kasama na tumutulong linisin ang mga ugat, pabutihin ang sirkulasyon, lalo na sa mga mahalagang bahagi na nagpapasya sa giting at kakayahan ng bawat isa sa atin. At lalo na, magtiyaga po kayong manood hanggang sa dulo dahil ang pinakahuli sa grupong ito ay isang tunay na sorpresa, isang bituin na akala natin ay nalimutan na pero ang epekto ay napakabilis at hindi inaasahan. Siguradong lahat tayo ay mapapawaw sa pagkamangha. Bago tayo sumisid ng mas malalim sa bawat magaling na gulay, huwag po ninyong kalimutan pindutin ang subscribe button ng channel ng H R Healthy at i-click din ang pamilyar na bell icon sa tabi para siguradong hindi ninyo mapapalampas ang anumang sekreto na tutulong sa ating pangalagaan ang ating kalusugan, palakasin ang tiwala sa sarili at patibain pa ang mga ugnayan pagkatapos ng edad na sixty para ang bawat araw ay lumapas ng masaya, makabuluhan at masigla. Hindi kailangan ng anumang hiwaga, mga kaibigan, at hindi rin kailangan ng himalang gamot na mahirap hanapin. Ito'y simpleng sekreto lang ng kalikasan na tahimik na gumagana, banayad at malakas na parang isang napakagandang tugtugin ng buhay. At ngayon, sabay-sabay nating bubuksan ang sekretong ito. Tutuklasin natin ang apat na magagaling na gulay na tila pangkaraniwan lang pero hindi birong galing, na parang mga matatalinong ermitanyo sa mga lumang kwento, bawat isa ay may angking galing. Ang mga ito ay hindi lang basta pagkain para mabusog, kundi mga mahalagang gamot mula sa kalikasan, mga mapagkatiwalaang kasama na tumutulong linisin ang mga ugat, pabutihin ang sirkulasyon, lalo na sa mga mahalagang bahagi na nagpapasya sa giting at kakayahan ng bawat isa sa atin. At lalo na, magtiyaga po kayong manood hanggang sa dulo dahil ang pinakahuli sa grupo
Well, hello there. I'm Gemini. That battery can last up to twenty-four hours even with the always-on display turned on. It's pretty cool. At kung sa tingin ninyo ay may punto ang ibinabahagi ng H R Healthy, pakitype po ng numero uno sa comment section para malaman namin na may kasama kaming nakikinig at sumusuporta. At kung sa tingin ninyo ay hindi pa gaanong okay o mayroon kayong mas magandang ideya, huwag po kayong mag-atubiling i-type yung numero zero at magbigay ng komento para sa H R Healthy para mas mapaganda pa ng channel ang aming serbisyo At mas mapagsilbihan namin kayo ng buong puso at mas maayos. Payag ba kayo, mga kaibigan? Ayan, ngayong naintindihan na natin na ang himala minsan ay nasa paligid lang natin mula sa mga simpleng halaman sa bakuran, sabay-sabay nating kilalanin ang apat na magagaling na ito, ang mga kaibigan na sasamahan tayo sa paglalakbay na hanapin muli ang tagsibol na masigla at puno ng buhay. Unahin natin sa listahan ngayon, ipapakilala ko sa inyo ang isang pabrika ng nitric oxide na natural mula sa kalikasan, isang katulong na hindi matatawaran para sa ating sistema ng sirkulasyon, isang mahusay na arkitekto ng malulusog at matitibay na ugat, ang beets kuden. Noong una, nang marinig nila ang tungkol sa beets, maraming kaibigan natin ang maaaring ngumiti lang na may kaunting pag-aalinlangan sa kanilang mga mata. Beets? Itong ordinaryong gulay na ito, ano naman ang magagawa niyan? Ngunit, pagkatapos lang ng maikling panahon na makipagkilala at matiyagang isinama ito sa kanilang pang-araw-araw na pagkain, sila mismo ang nagulat na parang nakatuklas ng isang kayamanan na matagal nang nakalimutan. Gumaan ang pakiramdam ko, mas sumigla ako, kaibigan. Mas naging malapit at nagkakaunawaan kami ng misis ko. Iyan ang ilan sa mga positibong komento, mga taos-pusong pagbabahagi na madalas marinig ng ating doktor na parang masayang musika, puno ng sigla at pag-asa. Ang sikreto ng beets ay nasa aman nitong dietary nitrates, isang regalo na napakahalaga mula sa kalikasan. Kapag pumasok ito sa ating katawan, ito'y nagiging nitric oxide, isang maliit na compound pero talagang may kakayahan. Ito'y tumutulong para ang ating mga ugat ay natural na lumawag, mag-relax na parang nagbabakasyon sa isang tahimik na lugar. Isipin ninyo ang mga daluyan ng dugo sa ating katawan, mula sa malalaki hanggang sa maliliit, ay nagiging mas maluwag na nagpapahintulot sa dugo na mas madaling dumaloy, dala ang sustansya at oxygen sa bawat selula ng katawan, kasama na ang mga pinakamalalayong lugar, ang mga bahaging mahalaga sa pagpapanatili ng kalakasan, tibay at ng apoy ng pag-ibig, ang mga elementong bumubuo sa tunay na pagkatao at pangakit ng bawat isa. Habang tumatanda, ang natural na kakayahan ng ating katawan na gumawa ng nitric oxide ay unti-unting bumababa na parang isang baterya na dahan-dahang nauubusan ng karga. Iyan ang dahilan kung bakit marami sa ating mga kaibigan ang nakararanas ng panlalamig ng mga kamay at paa, madalas na pagkapagod, panghihina, at minsan may mga problemang mahirap pag-usapan sa pribadong buhay. Ngunit ang beets ay dumarating na parang isang mabuting kaibigan sa tamang oras para tumulong, para punan ang kakulangan iyon, para muling sindihan ang apoy ng pag-asa at tiwala. Pinatunayan na ng mga siyentipiko sa buong mundo, isang baso lang ng beet juice.
Ay sapat na para mapabuti ang sirkulasyon ng dugo sa loob lamang ng ilang oras. Tumaas ang resistensya na tumutulong sa ating harapin ang mga hamon ng buhay, naging mas estable ang presyon ng dugo. Hindi lang iyan mga numero sa papel, mga kaibigan. Mga kaibigan, kundi ang pakiramdam na buhay na buhay talaga, mas may tiwala sa bawat sandali ng buhay na parang isang atleta na muling natagpuan ang kanyang pinakamataas na antas ng paglalaro. Kapag maayos ang daloy ng ating dugo, hindi lang ang katawan ang sumisigla, kundi pati na rin ang ating isipan ay nagiging mas masayahin, mas alerto, na parang isang maaliwalas na kalangitan matapos ang isang malakas na ulan.
Iyan ang matibay na pundasyon para sa pagiging malapit sa isa't isa, para sa ugnayang mag-asawa ng mas nagiging matatag at mainit. Ang beets ay mayaman din sa mahahalagang antioxidants na parang isang matibay na kalasag na nagpoprotekta sa ating mga ugat mula sa pag-atake ng panahon at mga mapaminsalang elemento mula sa kapaligiran, sumusuporta sa kalusugan ng puso, ng utak at pati na rin sa mga mahahalagang hormone sa ating katawan para gumana ng maayos, balanse at epektibo. Isang piraso ng inihaw na beets na mabango sa hapunan, isang baso ng smoothie na malamig at nakakaginhawa, o ilang hiwa ng sariwang beets sa salad araw-araw, ang mga maliit at simpleng pagbabagong ito ay nagdudulot ng hindi inaasahang malalaking benepisyo, na parang maliliit na butil na nagiging malaking ani na nagpapalusog sa ating kalusugan araw-araw. Pero nagsisimula pa lang tayo, mga kaibigan, na parang pambungad pa lang ng isang magandang pelikula na marami pang kapanapanabik na eksena na naghihintay sa atin. Kung ang beets ay isang mahusay na tagapagbukas ng daan para sa mas maayos na sirkulasyon ng dugo, ang susunod na kasama sa listahang ito ay isang dedikadong tagapangalaga na tumutulong para ang mga daluyan ng dugo na iyon ay laging malambot, nababanat at epektibong gumagana. Buong paggalang kong ipinakikilala sa inyo, isang tahimik na bayani ngunit puno ng kapangyarihan para sa daloy ng buhay, isang berdeng regalo na napakahalaga mula sa kalikasan, ang spinach, raw bina, kay Bosoy. Maaaring simple lang pakinggan, hindi kasing ingay ng ibang mamahaling pagkain, pero ang epekto ng spinach sa sirkulasyon ng dugo ay hindi matatawaran, lalo na sa mga kaibigan nating mas nakatatanda, kung kailan mas kailangan ng katawan ang mas sususing pangangalaga. Tulad ng beets, ang matalik na kaibigan nito sa pangangalaga ng kalusugan, ang spinach ay naglalaman din ng malaking kantidad ng natural na nitrates, isang mahalagang sangkap para makagawa ang katawan ng nitric oxide. Pero hindi lang iyan, mga kaibigan, itong berdeng gulay na ito ay tunay na isang kayamanan, puno ng magnesium at potassium, dalawang mineral na tinatawag na ginto para sa kalusugan ng puso, tumutulong na kontrolin ang presyon ng dugo at pinapanatiling relax ang mga kalamnan, kasama na ang makinis na kalamnan ng mga pader ng ugat para hindi ito biglaang sumikip na nagiging sanhi ng problema. Sa pagtanda, Ang mga ugat sa ating katawan ay madalas na nagiging mas matigas, nawawala ng natural na kakayahang umanat at sumikip. Ang magnesium sa spinach ay parang isang bihasang manggagawa, isang eksperto sa pagpapalambot, tumutulong na mapabuti ang pagiging elastiko ng mga pader ng ugat na nagpapababa ng pressure dito para mas madaling dumaloy ang dugo. Hindi lang ito mabuti para sa pangkalahatang kalusugan na tumutulong na maiwasan ang mga mapanganib na sakit sa puso, kundi tahimik din itong nagtatayo ng matibay na pundasyon para sa mga sandali ng pagiging malapit, para ang koneksyon sa pagitan ng dalawang tao ay hindi na isang mahirap na hamon na puno ng alinlangan, kundi isang natural at kasiyasiyang karanasan. Ang spinach ay may mahalagang papel din sa pagsuporta sa balanse ng mga hormones, isang aspeto na kailangan ng bawat lalaki para mapanatili ang kalusugan at sigla. Ang saganang antioxidants sa gulay na ito ay parang mga matapat na tanod, tumutulong na protektahan ang sensitibong panloob na pader ng mga ugat mula sa mga pinsalang dulot ng natural na proseso ng pagtanda at ng pag-atake ng mga free radicals. Ano ang resulta? Mas konting pamamaga, isa sa mga lihim na kaaway ng kalusugan, mas ondibo na presyon ng dugo na nagdudulot ng kapayapaan sa isip, at mas pinahusay na resistensya sa lahat ng aspeto ng buhay, mula sa pang-araw-araw na gawain hanggang sa mga personal na aktibidad.
Isang dakot ng sariwang spinach sa umagahang torta, ilang berdeng dahon sa pampalusog na smoothie sa hapon, o isang simpleng ensaladang spinach na may konting olive oil at suka sa hapunan, ang mga simpleng ugali na ito ay tahimik na nag-aalaga sa ating kalusugan, nagbibigay ng sigla at enerhiya para sa isang mas dekalidad na buhay. At ang perpektong tambalan ng beets at spinach ay mas lalo pang magiging epektibo, na parang dalawang magagaling na musikero na nakahanap ng tamang kasama para sa isang duet, kapag may kasamang isang eksperto sa paglilinis ng sistema ng sirkulasyon, isang tahimik na bantay ng puso. Isang pamilyar na pampalasa na halos lahat ng kusina ay mayroon, mula sa mga simpleng tahanan hanggang sa mga mamahaling restaurant. Ngunit nagtataglay ng kahanga-hangang kakayahang maglinis, isang lihim na sandata ng kalikasan. Ito ay ang bawang, toy. Madalas nating iniisip na ang bawang ay isang ordinaryong pampalasa lang, isang katulong na hindi maaaring mawala sa sining ng pagluluto. Ngunit kakaunti sa atin ang nakakaalam na itong maliit na sibuyas na may natatanging amoy na ito ay may kakayahang magbukas ng mga bara sa mga ugat, ibalik ang malayang daloy ng dugo at muling sindihan ang tiwala sa sarili na tila matagal nang natutulog, na parang isang parola na nagbibigay liwanag sa madilim na gabi.
Ang sekreto ay nasa allicin, isang milagrosong compound na lumalabas lamang kapag ang bawang ay hiniwa o dinikdik, na parang isang kayamanan na lumilitaw lamang kapag binuksan ng tama. Ang allicin ay gumagana na parang isang mahusay na konduktor ng orkestra, isang bihasang inhinyero ng kalsada, tumutulong na paluwagin ang mga ugat, bawasan ang tigas ng mga pader ng arterya at suportahan ang pagpapanatili ng presyon sa isang matatag na antas na parang isang masipag na bantay pinto na tinitiyak na ang presyon ng dugo ay hindi lalampas sa linya. Mas mahalaga pa, para sa mga kaibigan nating nasa hustong gulang na, kung kailan mas kailangan ng katawan ang espesyal na pangangalaga, tinutulungan ng bawang na mapabuti ang kakayahan ng dugo na makarating sa mga pinakamamalayong lupain, sa mga lihim na hardin na nag-aalaga ng pagiging malapit, ng intimasiya, at nagpapatibay pa ng mga buklod ng pagmamahalan, nagpapayaman pa sa buhay mag-asawa. Kapag ang dugo ay malayang dumaloy na parang isang ilog na hindi na nahaharang ng anumang dam, hindi lang ang katawan ang sumisigla, kundi pati na rin ang kaluluwa ay mas malalim na kumokonekta sa sarili, sa mundo sa paligid at lalo na sa ating kabiyak, ang ating kasama sa mahabang paglalakbay ng buhay. Ang bawang ay isa ring mandirigma laban sa pamamaga, isang bayani na lumalaban sa pamaga dahil ang pamamaga ay isa sa mga traidor na madalas humahadlang sa sistema ng sirkulasyon, isang tahimik na maninira. Ang maganda sa bawang ay dahan-dahan itong gumagana, tuloy-tuloy at ganap na natural, na parang isang mapagkatiwalaang kasama. Walang malalakas na side effects, walang biglaang pagbabago sa katawan, walang pressure na makita agad ang resulta. Ito'y isang proseso ng unti-unting paggaling, matatag araw-araw na parang maliliit na ladrilyo na bumubuo ng isang matibay na bahay ng kalusugan. Kahit ilang butil lang ng bawang na ginisa sa mantika para sa paboritong ulam o kaunting dinikdik na bawang sa sikat na sawsawan, itong pampalasa na tila simple lang ay tahimik na nag-aambag sa paglalakbay ng paggaling, pagpapanibago ng ating buhay, nagdudulot ng mga positibong pagbabago na maaaring hindi natin namamalayan. At kung sa tingin ninyo ay sapat na ang lakas ng tatlong magkakaibigan na beets, spinach at bawang na parang isang piling pangkat na mga bayani, maghanda po kayo para sa isa pang sorpresa, isang huling alas.
Ang huling mandirigma sa ating listahan ngayon, isang berdeng kaibigan na madalas nating hindi pinapansin. Hindi lang nagpapaganda ng sirkulasyon, kundi maaari ring pukawin muli ang mga pagnanasa, ang mga damdaming tila matagal nang natutulog. Isang gulay na kinakain ay masarap, malutong, presko, may kakaibang lasa, at itinuturo ng mga sinaunang kultura bilang simbolo ng lakas ng kalalakihan, isang sandata ng kalusugan at sigla. Buong galang kong ipinakikilala ang celery, kailangan tay.
Marahil ang celery ay hindi ang unang pumapasok sa ating isip kapag iniisip natin ang tungkol sa pagpapanumbalik ng sigla at ng init ng pagmamahalan. Madalas itong napupunta sa likuran ng mga mas sikat na pangalan. Ngunit huwag po nating maliitin itong tahimik na kaibigan na ito, na mapagkumbaba ngunit puno ng potensyal. May mga kaibigan na tayo, kahit hindi naman sobra sa timbang, wala namang malubhang karamdaman, ngunit nararamdaman na parang natigil ang katawan, na parang isang makina na kinakalawang. Ang apoy ng pag-ibig, kahit naroon pa rin sa puso, ay hindi na kayang sundan ng katawan, na lumilikha ng isang hindi nakikitang hadlang. At pagkatapos, sa ilang tangkay lang ng sariwang celery bawat araw, na parang isang himalang gamot mula sa kalikasan, isang di kapani-paniwalang pagbabago ang naganap na higit pa sa inaasahan. Sumigla ang enerhiya na parang isang baterya na muling naikarga. Naging mas on din ang presyon ng dugo na nagdulot ng ginhawa at ang init ay muling nagbalik hindi lang sa sistema ng sirkulasyon kundi kumalat din sa relasyon ng mag-asawa na parang isang sariwang hangin tagsibol na nagpawi sa lamig ng taglamig. Ang celery ay naglalaman ng mga mahalagang natural na compound na tinatawag na phthalides. Ito'y parang mga natural na pamparelax na particular na epektibo para sa mga kalamnan na nakapalibot sa mga pader ng ating mga arterya. Tinutulungan ang mga daluyan na ito na hindi biglaang sumikip, kaya't mas madali at mas maluwag na dumadaloy ang dugo, na parang tubig na dumadaloy sa isang malinis na sapa. Ito mismo ang kinakailangan ng mga kaibigan nating nasa edad na, lalo na kapag ang mga ugat ay natural nang nagiging hindi na kasing flexible, lubhang kailangan. Kapag ang dugo ay malayang naglalakbay sa bawat sulok ng katawan nang walang anumang hadlang, ang pagiging malapit, ang intimasiya ay nagiging mas natural, mas madali, hindi na isang mahirap na laban na puno ng pag-aalinlangan at pressure, kundi isang natural na daloy ng damdamin. Hindi lang iyan, mga kaibigan, ang celery ay isa ring bukal ng tubig at isang masaganang magkakukunan ng mahahalagang mineral tulad ng potassium at magnesium, dalawang gintong brick na bumubuo sa gintong kalusugan para sa regular na tibok ng puso, maayos na paggana ng mga nerbiyos at isang malusog na sistema ng sirkulasyon na gumagana ng maayos. Naglalaman din ito ng apigenin, isang compound mula sa halaman na pinag-aaralan ng mga siyentipiko at kilala sa kakayahang suportahan ang malusog na antas ng testosterone, isang mahalagang hormone para sa sigla at pagnanasa ng kalalakihan habang tumutulong din na bawasan ang pamamaga sa katawan, dalawang salik na maaaring tahimik na nakawin ng pagnanasa na nagpapababa ng kalidad ng buhay sa paglipas ng panahon. Mababa sa calories ngunit mayaman sa epekto na parang isang maliit na pakete ng sorpresa. Ang celery ay napakadaling isama sa pang-araw-araw na pagkain kahit isang baso ng sariwang juice sa umaga, ilang malutong na tangkay ng celery na isinasawsaw sa paboritong peanut butter o kaunting kakaibang yasa sa masustansyang sabaw.
Apat na uri ng gulay, apat na tahimik na mandirigma,
Apat na regalo mula sa mapagbigay na kalikasan. Ngunit kapag pinagsama-sama, kapag ating pinahahalagahan at ginagamit ng may kaalam, sila'y lumilikha ng isang pinagsama-samang lakas, isang malakas at buhay na patunay sa isang pilosopiya na napatunayan sa libu-libong taon. Ang pagkain ay gamot, gamot para sa isang buhay na ganap at puno ng kahulugan, gamot para sa kaligayahan na nagtatagal. Napakarami ng kwento ng pagkabigo, ng pagsuko, ng mga malulungkot na buntong hininga na puno ng panghihinayang kapag dumating na ang katandaan, na parang isang bagyo na dumaan sa hardin ng kabataan. Marami sa ating mga kaibigan ang nagkakamaling isipin na iyon na ang hindi maiiwasang batas ng kalikasan, hindi na mababago na ang apoy ng pag-ibig at sigla ng kabataan ay tiyak ng unti-unting mawawala sa paglipas ng mga taon, marupok at mahina na parang isang kandila sa harap ng malakas na hangin. Ngunit ang ating kagalang-galang na doktor, sa paglipas ng maraming taon ng masigasig na pakikinig sa mga lihim na hinain, malalim na pag-unawa sa mga nakatagong alalahanin at personal na pagsaksi sa mga kamangha-manghang pagbabago na minsan ay hindi kapani-paniwa, ay nagpatunayan ng kabaliktaran, isang mensahe na puno ng pag-asa at positibong pananaw. Ang pagkain, kapag pinipili ng may kamalayan, kapag inihahanda ng may pagmamahal at pangangalaga, ay nagiging pinakamahalagang gamot, isang himalang gamot na hindi na kailangan ng reseta. Hindi ito ang mapait na gamot na mahirap lunukin sa mga bote, kundi ang matamis at masustansyang gamot na dumadaloy sa ating mga ugat, nagpapalusog sa tiwala sa sarili mula sa loob, at nagpapagising sa mga pinakamagagandang bahagi ng buhay na akala natin ay matagal nang natutulog, na naiwan na natin sa agos ng panahon. Pinapayagan nito ang daloy ng dugo ng pag-ibig, ang daloy ng dugo ng buhay na masiglang dumilig sa mga lupain sa katawan na maaaring matagal nang nakalimutan. Sa mga hardin na tuyot at kulang sa sigla, muling pinapainit ang mga dulo ng daliri, nagbibigay ng lakas sa bawat hakbang sa landas ng buhay at nagpapayabong sa sagradong koneksyon na hindi matutumbas ng anumang bagay sa mga pribadong sandali, sa mga sandaling bumubuo sa tunay na kahulugan ng isang buhay. Ang ating katawan, isang himala at perpektong obra maestra ng kalikasan, ay matalas ang memorya, mga kaibigan. Ito'y laging nakakaalam kung paano magmahal ng may alab, kung paano mag-enjoy sa mga matitinding damdamin, kung paano lubusang namnimin ang mga simpleng kasiyahan sa buhay. Kailangan lang nito ng tamang suporta, ng maingat na pangalaga, na parang isang mahalagang instrumentong pangmusika na kailangang regular na itono at alagaan.
At ang mahalagang suportang iyon, minsan ay nagmumula sa mga bagay na hindi kapani-paniwalang simple, mula mismo sa pamilyar at angkop na kusina sa bawat tahanan, kung saan ang pag-ibig at taus-pusong pangangalaga ay maingat na inihalo sa bawat ulam sa bawat lasa. Hindi ito isang himala na makikita lang sa mga fairy tale, mga kaibigan, kundi ang aksyon natin na piliin ang isang aktibong pamumuhay na positibo at malusog araw-araw. Isang matibay na determinasyon na hindi kayang gibain ng anuman. Isang pagpili na maniwala ng buong puso at walang pag-aalinlangan na ang mga pinakamagagandang araw sa ating buhay, ang mga sandali ng pinakamainit na pagmamahalan, ang mga rurok ng emosyonal na kaligayahan ay nakaabang pa rin sa hinaharap, matiasing naghihintay sa ating na tuklasin at namnamin, anuman ang ating kasalukuyang edad, anuman ang mga pagsubok at karanasan na ating pinagdaanan sa nakaraan. Ang pagtanda ay isang bagay na hindi maiiwasan. Ito'y bahagi ng laro na tinatawag na buhay na tiyak na mararanasan ng bawat isa sa atin. Ngunit ang panghina, ang pagkupas ay ganap na maiiwasan, maaaring pabagalin ng epektibo kung alam natin ang tamang paraan.
Ang daan pabalik sa pinakamagandang bersyon ng ating sarili, isang bersyon na malusog at puno ng sigla tulad ng kabataan, minsan ay nagsisimula sa isang platong berdeng gulay na kaakit-akit, sa isang baso ng juice na masustansya tulad ng ginseng na mahalaga, mula sa matibay na paniniwala na tayo'y karapat-dapat na mag-enjoy ng lubusan sa bawat mahalagang sandali ng buhay, sa bawat hininga ng kasalukuyan. Ang maayos na daloy ng dugo ang matibay na pundasyon na hindi mapapalitan ng isang buhay na ganap at puno ng kaligayahan, ang universal na susi na nagbubukas ng pintuan ng malusog na katawan at walang katapusang kasiyahan. Ang beets, spinach, bawang at celery, itong apat na magagaling na ito ay hindi lang basta mga pamilyar na pagkain araw-araw. Sila ang mga tunay na kasama, ang mga tapat na tagapayo sa kalusugan at mapagkakatiwala sa mahirap, ngunit puno ng kahulugan at pag-asa na paglalakbay upang muling matagpuan ang nawalang sigla, painitin muli ang apoy ng pag-ibig na nag-aalab at ipagpatuloy ang pagsulat ng mga pahina ng buhay na sariwa tulad ng bulaklak, makulay at puno ng kahulugan. Gawin natin ang bawat pagkain na isang aksyon ng malaking pag-asa na walang hanggan, isang sagradang ritual ng pagmamahal sa sarili at pangangalaga sa ating katawan, isang matatag at tiwalang hakbang patungo sa walang katapusang enerhiya, malalim na pagiging malapit sa kaluluwa at isang emosyonal na koneksyon na matibay na kayang lampasan ang lahat ng limitasyon ng panahon, kayang harapin ang lahat ng mahihirap na hamon ng buhay. Dahil bawat piraso ng ating kinakain ay isang pagkakataon nating piliin muli ang buhay, piliin ang kasayahan, piliin ang kalusugan para sa ating sarili, ang pinakamahalagang kasama natin.
Kung itong makabuluhan at malalim na mensahe na ito ay nakaantig sa puso ninyo, kung ito'y nagpasiklab sa inyong kalooban ng isang bago at malakas na paniniwala, simulan po natin ito agad ngayon. Huwag na po tayong mag-aksaya pa ng kahit isang segundo. Isama agad ang isa sa mga kahanga-hangang mandirigma na ito sa inyong pang-araw-araw na pagkain at damhin ng malinaw ang positibo at kamangha-manghang pagkakaiba mula mismo sa loob ng inyong katawan. Huwag po ninyong kalimutang mag-subscribe sa channel ng H R Healthy at i-share ang video na ito sa mga kaibigan ninyong mahal, sa mga kamag-anak na minamahal sa inyong pamilya dahil hindi pa huli ang lahat para muling maramdaman ang sarap ng buhay, para mabuhay ng isang buhay na tunay na sulit at puno ng kahulugan. Pakitype po ng handa na ako sa comment section sa ibaba kung kayo'y nangangako na sasali sa makabuluhan at lubhang kapakipakinabang na laro na ito kasama ang H R Healthy. Maraming salamat po sa inyong lahat sa pakikinig at panonood ng video na ito at magkita-kita po tayo sa mga susunod na kabanata ng pagbabahagi na nangangako pang mas maraming kawili-wili at kapakipakinabang na bagay mula sa channel ng H R Healthy.